For today's mini vlog nga mga beshie. So ito na nga mga beshie. Madaling araw tayo umalis sa bahay. Tapos, yun na, naabutan na kami ng araw. Kasi nga, masyado nang maaga ngayon. Alas 5 pa lang pero sikat na sikat na yung araw. Kaya yun na nga mga beshie, dito kami ngayon sa Santa Rosa. Papunta kami na Laguna Church. Ay, Laguna Church. Di, silang pala itich, mga beshie. Dito kami nagsimba. Tapos pagkatapos niyan, dito na rin kumain sa banda doon sa church. Ganun. Bahala na kayo mag-isip. Basta yun na yun. Kumain kami dyan. Yan, sinigang na vacay. Hindi baka. Ay, baka nga. Hindi beke. <laughs> Sinigang na beke. <laughs> Beke. Ayun na. <laughs> Praning na naman si Jinjin. So ito na nga mga beshie, no? Tapos umulan nga nung hapon. Tapos umuwi na din kami niyan mga beshie pagkatapos namin ihatid sila. Tapos ito na nga mga beshie, dahil super antok kami mga beshie dahil alas 3 na ng hapon yan. Dito dumaan kami sa SLEX, ano, Chuchu ba yan? Ganon, stop over, ganon. Para bumili lang ng kape dahil ang aking driver ay naantok na. Pero totoo niyan, ako lang may gusto. Yun lang mga beshie, at ito nga medyo na traffic kami dito pag pauwi. Sabi ko mag-skyway na lang siya kasi nga para mabilis kami. Kaya dito kami sa Skyway dumaan. So ito na mga beshie, no, medyo pagod ang maghapon ng lola niyo mga beshie. Pero carry lang, masaya lang dahil kasama ko ang family ko, ang aking second family dyan sa araw na video niyan. Yun lang mga beshie, bahala na kayo. Goodbye!